Hey mga ka-inspired, kamusta kayo? At mga ka-inspired, po natin ngayon pag-uusapan po natin ng mga pang-akit ng babae na nagpapabaliw sa lalaki. At kung handa na kayong lahat, magsarap po tayo. At muli, be inspired! At ang unang pang-akit ng babae na nagpapabaliw sa lalaki is ang pagtawag ng pangalan niya. Yan ang unang bagay ka-inspired na ginagawa ng isang babae, pang-akit nyo na alam nyo man o hindi, ay talagang nakakaakit para sa amin. Hindi ko alam, basta para bang kapag nangyayari yung ganyan ng isang babae ay tinatawag ang isang lalaki sa kanyang pangalan, para bang napakasarap sa pakiramdam. Siguro nararanasan nyo rin yan bilang isang tao, bilang isang babae. Hindi ba't mas gusto mo na tinatawag kasi yung pangalan? Sabi ng iba, kay inspired, ako hindi. Bakit? Hindi ko gusto yung pangalan ko eh. Pero totoo niyan, kapag yung taong mahal mo na ang tumatawag sa pangalan mo, masarap sa pakiramdam yan. Para bang mas lalo kang nakakit sa kanya. Ganyan din ang lalaki kay inspired. Kaya subukan mo yan. Subukan mo yan para malaman mo ang totoo. Mas lalo yung gagalang loob sa iyo sapagkat isa sa mga pang-akit ng babae na mas lalo nagpapabaliw sa lalaki. Masarap sa pakiramdam yan. Tawagin mo siya sa kanyang pangalan, ka-inspired. At ang pangalawang pang-akit ng babae kay inspired na nagpapabaliw sa lalaki is ang pag-reply ng medyo matagal. Yan ang pangalawa ka-inspired. Kaya kailangan talaga hindi ka maging needy at hindi mo ipakita sa kanya na sobrang baliw ka sa kanya. Kailangan medyo tagalan mo yung pag-reply sa kanya sapagkat sa mga diskarte, teknik at sikreto upang ang isang lalaki mas lalong mabaliw sa'yo. Sa isang mga talagang parang pang-akit na rin sa kanya. Oo, maaakit mo siya. Maa-attract mo siya. Bakit? Sapagkat iisipin ka niya. Siyempre naman, naghihintay siya sa reply mo yan eh. Naghihintay sa reply mo, naghihintay sa message mo, naghihintay sa sagot mo. Ngayon, kakaisip niya sa'yo, di niya napapansin, nag-i-invest siya, nag-i-invest sa'yo. Kakaisip niya sa'yo. At dahil doon, mas lalo siyang maaakit sa'yo. Mas lalo kanyang mamahalin at papahalagahan. At sa katagalan na consistent kang ganyan, pinapakita mo na hindi mo siya masyadong mahal, sapat lang. At di ka laging available, di ka mabilis mag-reply, di ka atat sa kanya, hindi ka needy, ang lalaki mababaliw sa'yo. So yung sa mga sikreto, dapat mong tandaan ka-inspired upang ang isang lalaki laging mag-effort sa'yo, laging magmahal sa'yo. Huwag mong pakitang sobrang mahal mo siya at napakabilis mong mag-reply. Na tipong para bang sabik na sabik ka sa kanya upang di lumaki ang ulo niya, hindi tumaas ang pride niya sa'yo. So isang mga dapat mong tandaan sapagkat pang-akit ng babae yan na nagpapabaliw sa lalaki ka-inspired. At ang pangatlong pang-akit ng babae ka-inspired na nagpapabaliw sa lalaki, palaging nakaayos kapag nakikipagkita. Yun ang pangatlo ka-inspired. Eh, ka-inspired, ganoon naman talaga, di ba? Dapat kapag nakikita kayo ng partner mo, laging nakaayos. Eh, bakit yung iba sa inyo? Nakaayos ba palagi?
Eh, siguro nung una, pero nung tumagal-tagal na kayo, masyado ka ng kampante sa sarili mo. Tapos, masyado ka nang sabihin natin chill na chill na lang. Porket matagal na kayo ng boyfriend mo, porket matagal na kayo ng asawa mo, ganyan-ganyan na lang kung mag-ayos ka. Ganyan-ganyan na lang kung pumorma ka. Hindi ka na masyado nagpapaganda. Sapagkat ang dahilan mo, matagal na kayo. Ang dahilan mo, mahal na mahal ka naman niya. Ang dahilan mo, kayo na rin naman, mag-asawa na rin naman kayo. Huwag ganyan ka-inspired. Kahit matagal na kayo, kahit kasal na kayo, kahit may mga anak na kayo, kahit matanda na kayo, kahit may mga apo na kayo, kahit sobrang mahal ka ng lalaki, kahit paano pa mang mangyari, saan man at kailanman, ano man ang dahilan, palagi kang mag-ayos, palagi kang magpaganda. Sapagkat isa yun sa mga hindi malulumang paraan upang ang lalaki laging magmahal sa iyo. Sapagkat yan ka mas lalong mamahalin ng lalaki at papahalagaan. Kasi sa pag-aayos at pagpapaganda, pag-i-improve ng sarili, dyan mo pinapakita na pinapahalagahan mo ang sarili mo, na minamahal mo ang sarili mo, na hindi ka pabaya sa buhay mo, sa sarili mo, na kahit ano man pagsubok o ano man pagtatalo nyo, ano man ang mangyari sa mundo, sa buhay nyo, ay lagi kang nakaayos. Gusto ng mga kalakihan yan. Sa isang pinakasikreto upang ang isang lalaki ay palaging mabaliw sa iyo. Ka-inspired sa isang mga pang-akit nyo. Palagi kayo mag-ayos, lalo na kapag makipagkita kayo sa partner nyo. Kailan man yan at saan man yan. At ang pang-apat na pang-akit ng babae ka-inspired na nagpapabaliw sa lalaki is nagpapaka-busy. Yan ang pang-apat ka-inspired. Kaya isa sa mga nagagawa ng mga babaeng hindi baliw sa lalaki. Yung mga babae na maraming pinagkakabalahan. Yung mga babae na laging busy, di ka laging available. Yung mga babae na mahalaga ang oras. Yan yung mga high value. Yan yung mga pinapahalagahan ng lalaki at hinahabol-habol at kinababaliwan. Ngayon, magtataka ka, ka-inspired, bakit ganun ko yung boyfriend ko? Ganun yung asawa ko? Para bang hindi na siya ganun ka-sweet. Hindi na siya tulad ng dati, para bang hindi ko na maramdaman na may halaga ako, hindi ko na maramdaman na mahal niya ako, hindi ko na ma-feel na importante pa ako sa buhay niya. Kasi isa sa mga ano yun eh, dahilan yan eh. Sobrang mahal mo na siya. Pinapakita mong baliw na baliw ka na sa kanya. At pinapakita mong gano'n na siya kahalaga sa'yo. Paano pa siya maghahabol sa'yo? Ano pang hahabulin niya sa'yo? Eh kuhang-kuha ka na niya. Pati na ang emosyon mo, pati na ang oras mo, pati na ang attention mo, pati na ang focus mo, pati na lahat-lahat sa'yo. Ano pang i-effort niya sa'yo? May i-effort pa ba siya sa'yo? Wala na.
Alam niya na kung sino ka, alam niya na kung anong damdamin mo para sa kanya. Alam niyang baliw ka sa kanya. Alam niyang di mo siya kayang tiisin. Alam niyang takot ka na mawala siya sa buhay mo. Alam niya na maghahabol ka. Alam niyang marupok ka. Alam niyang martir ka. Alam niyang sobrang mahal mo siya. Alam niyang ganyan ka ngayon. Sabi niya, kay Inspire, anong gagawin ko? Alam na pala ng partner ko na gano'n ako. Hindi, baguhin mo. Kailangan magpaka-busy ka. Dahil pag nagpaka-busy ka, doon mo marirealize na yun pala ang tama. Na hindi ka pala dapat palaging available. At doon mo mas lalong mararamdaman ang effort ng partner mo at ang pag-ibig niya sa'yo. Lalo pag dumating yung mga pagkakataon na namimiss ka niya, hinahanap-hanap ka niya, tapos nagde-demand siya ng oras mo. Eh ngayon, hindi siya nagde-demand ng oras mo, wala siyang pakialam. Eh bakit? Alam niya namang mamaya-maya magme-message ka niya eh. Hindi niya kailangan magparamdam sa'yo kasi mamaya-maya ikaw naman yung una magpaparamdam sa kanya. Hindi niya na kailangan mag-first move, mag-initiate, mag-unang mag-message, mag-reply, mag-chat. Sapagkat alam niya na mamaya meron ka na ulit message sa kanya. Meron ka na ulit sasabihin sa kanya. May paramdam ka na ulit sa kanya. May laman na naman yung inbox niya. Meron ka na naman bagong chat. Tatawag ka na naman ulit. Alam niyang miss na miss mo siya. At yun ulit ang sasabihin mo sa kanya. Alam niyang mahal na mahal mo siya at sasabihin mo ulit yun sa kanya ng paulit-ulit na sobrang mahal mo siya. Oo, yun ang totoo. Yun ang totoo. Pero dapat hindi mo palagi pinapakita sa kanya yun. At di mo palagi pinaparamdam upang ang lalaki, mabalanse niya rin ang buhay niya, mabalanse niya rin ang isip at puso niya. Hindi lumaki ang ulo niya, hindi siya ma-spoiled. Hindi siya ma-spoiled at hindi tumaas ang pride niya. Hindi siya maging matigas sa'yo. At hindi bumaba ang tingin niya sa'yo. Dapat, sapat na pagmamahal lang at dapat nagpapakabisi ka. So, isang mga sikreto, dapat mong tandaan at pang-akit ng babae. Kaya nababaliw lalo ang lalaki sa kanya ka-inspire. At malamang pang-akit ng babae ka-inspire na nagpapabaliw sa lalaki sa magpapakita na hindi ka easy to get. Yan ang panlima ka-inspire. Kung ipapakita mo sa lalaki na easy to get ka, ay sigurado hindi ka niya kababaliwan. Kahit sobrang ganda mo pa, kahit sa umpisa naghahabol siya sa'yo, kahit sa umpisa baliw na baliw siya sa'yo, kasi maganda ka. Kasi kaakit-akit ka. Pero kung ipapakita mong easy ka, eh, yung taas ng interest niya sa'yo, bababa yan. Yung attraction na malawak, ninipis yan. Yung paghahabol niya sa'yo, matitigil. Yung mababaliw sana siya sa'yo, mawawala. Oo, maganda ka, attractive ka, sayang, gustong-gusto ka niya, pero pinakita mo na easy to get ka, matuturn off na lalaki sa'yo, bababa ang tingin niya sa'yo, at magiging low value ka para sa kanya. Sapagkat ang isa sa pinakamahalaga sa lahat ay ang personality.
Ang kagandahan ng kaseksihan ng pagiging attractive, yan ang pang-attract mo. Pang-attract para magkaroon siya ng interest sa'yo. Para gustuhin niyang kilalanin ka. Pero ang magpapakip o magpapastay ng lalaki sa'yo, o magpapabaliw o magpapahabol ng lalaki sa'yo, ang mas lalong magpapa-in love sa lalaki sa'yo, ay ang personality mo. Ngayon, sa personality dyan pumapasok kung easy to get ka or hard to get ka. Pakita mo na hard to get ka. Paano ko gagawin yan ka-inspired? Pakita mo na mahalagang oras mo. Hindi yung message ka lang eh, chinat ka lang, tinext ka lang eh. Ang bilis mo mag-reply. Tapos, mayat maya nakikipagtsikahan ka na, napakarami mong oras. Parang wala kang ginagawa sa buhay mo. Palagi kang available. Isang yaya niya lang sa'yo. Kahit may meeting ka, kahit may gagawin ka, go ka ng go. Tapos, pinapakita mo na sobrang okay, sobrang ano ka, sobrang sabihin natin gusto mo rin siya, na gustong gusto mo rin siya. Oo, sabihin natin yun ang totoo, gusto mo rin yung lalaki. Ginagrab mo yung opportunity na may gusto rin siya sa'yo. Pero dapat magpakaano ka rin, magpakababae ka, magpakipot. Yun, yung magpakipot, magpa-hard to get, tapos magpahabol, magpa-miss, pataasin mo pa lalo yung interest ng lalaki sa'yo sa pamamagitan ng, yun nga, hindi mo siya palaging bibigyan ng time, hindi ka laging available, papakita mo sa kanya na busy ka, magpaka-busy ka. Sa isang mga bagay na pwede mong gawin. Sapagkat pang-akit ng babae yan kung bakit ang isang lalaki o sino mang lalaki maaaring mabaliw sa'yo. Ka-inspire. At ang pang-anim na pang-akit ng babae ka-inspire na nagpapabaliw sa lalaki is, minsan ipakita mo sa kanya na wala kang pake sa kanya. Yun ang ka-inspire. Ano yung ka-inspire? Minsan pakita ko na wala akong pake. Oo. Yun nga, minsan ignore mo siya, minsan bitinin mo siya, minsan, yun nga, hindi ka lagi nagpaparamdam, hindi ka mabilis mag-reply, hindi ka update ng update. Tapos, sabihin natin, hindi ka validate ng validate, hindi mo palagi sinasabi na mahal mo siya, hindi mo palagi sinasabi kung gaano siya kagwapo. Siya sasabihin mo sa kanya yon. Pero hindi palagi. Ipaparamdam mo sa kanya ang pagmamahal mo, pero hindi palagi at hindi sobra. Marunong kayo dapat bumalanse para hindi kayo mapagsamantalahan, hindi kayo pagsawaan, hindi manlamig ng lalaki sa inyo, hindi matigil ang effort niya sa iyo. Hindi matigil ang paghahabol niya sa iyo. Hindi matigil ang pag-iisip niya sa iyo at hindi matigil ang pagkabaliw niya sa iyo. Yan. Ang problema kasi kapag ikaw na in love, pag nakipagrelasyon, lalo na mga babae, todo bigay. Sobrang bigay na bigay. Lahat binibigay. Oras, bataan, pagmamahal ng sobra, dapat sapat lang, dapat balanse lang. Yun ay kung gusto mo na magtagal kayo.
Alam niyo mga ka-inspired, ang lagi sinasabi ng iba, ka-inspired, yun naman ang tama eh. Magbigay ka ng oras, magmahal ka ng ganito. Oo, pero iba kasi sa ano eh. Iba ang nature ng lalaki, iba ang nature ng babae. Male nature, female nature. Iba ang katotohanan sa likod ng katotohanan. Yung inaakala niyong tama, mali pala. Yung inaakala niyong sobra, o yung inaakala niyong hindi tama, yun pala ang tama. Kasi sinasabi ng iba, ka-inspired, baka naman kasi pag di ko pinaramdam sa kanya, hindi ko pinakita sa kanya na mahal na mahal ko siya, baka iwan niya ako. Baka pagpalit niya ako sa iba. Baka hanapin niya sa iba. Mas lalo niyang gagawin yung kapag sobra-sobra. Lahat ng sobra sa mundong ito, kailanman hindi naging tama. Hindi ko naman sinabing hindi mo iparamdam. Ipaparamdam mo, papakita mo na mahal mo siya. Pero sapat lang. Siyempre, lagi ko sinasabi, huwag ka rin magkukulang. Huwag kayong magkukulang. Pero huwag rin susobra. Kaya nga sinasabi ko, balance eh. Balance! Problema sa inyo, imbis na balance, sobra-sobra eh. Sobra-sobra magmahal. Pati pamilya, pati magulang, kinakalimutan. Pati anak, pinapabayaan, sumasama sa lalaki. May nakita ko sa balita niyan eh. Iniwan yung mga anak para lang sa lalaki. Balanse ba yun? Yung iba naman, sinasagot yung magulang, sagot ng sagot sa magulang para dahil lang sa lalaki. Balanse ba yun? Yung iba, hindi na pumasok sa eskwela, pinabayaan yung eskwela dahil lang sa lalaki. Balanse ba yun? Yung iba naman, pinagpalit yung lalaki, yung trabaho dahil lang sa pag-ibig, di na pumasok sa trabaho. Sumama dun sa lalaki. Balanse ba yun? Laging balanse. Sa mundong ito, dapat sapat lang, hindi ka susobra sa mga anumang bagay. Dahil ikaw lang din na mahihirapan, ikaw lang din na masasaktan, lalo sa pag-ibig. Yun, sa mga pang-akit ng babae kay inspired, kung bakit mas lalong nababaliw ng lalaki sa kanya. At ang pitong pang-akit ng babae kay inspired na nagpapabaliw sa lalaki sa pagiging mabait at maasikaso. Yan ang mapito at pinakahuli. O mga inspired, kailangan nyong maging ganyan, kayo mga babae. Lalo na pag may asawa ka na. Kahit dalaga ka pa or kahit boyfriend mo pa lang yan. O single ka, kahit single ka, wala kang partner. Sa lahat ng pagkakataon, maging ganyan ka. Dahil sa pinaka malakas mang-akit sa mga tao. Oo, ang pagiging mabait. Hindi lahat mapiplease mo, hindi lahat mapapakiusapan mo, hindi lahat makakasundo mo, hindi lahat matutuwa sa'yo, hindi lahat mababaitan sa'yo. Pero karamihan, malaking porsyento, magugustuhan ka.
Tandaan mo yan. Hindi lahat pero karamihan, malaking porsyento, magugustuhan ka dahil mabait ka. At dahil may magandang katangian pagdating sa pag-ibig, maasikaso ka. White material. White material. Yan ang gusto ng mga lalaki sa babae. Hindi lang mabait, maasikaso pa. Di ba? Ngayon, kung hindi ka ganyan, mabait ka lang, pero hindi ka naman maasikaso, kulang. Maasikaso ka nga, hindi ka naman mabait, kulang. Ang pinaka-worst niyan, pinaka-pangit niyan, hindi ka na nga mabait, hindi ka pa maasikaso. Baka walang tumagal sa'yo, baka tumanda ka mag-isa. Ang pinaka-the best niyan, mabait ka na, maasikaso ka pa. Dahil kapag yan ang naging katangian mo, yan ang naging personality mo, sigurado ako ka-inspired. Meron at merong magmamahal sa'yo. Meron at merong makakapansin sa'yo. Meron at merong magpapahalaga sa'yo. Meron at merong mahuhulog ang puso sa'yo. At kung may partner ka na, sigurado ako, isa yun sa magiging dahilan niya kung bakit siya mahihirapang ipagpalit o iwan ka. Isa yun sa magiging dahilan niya kung bakit mas lalo kanyang mamahalin. At isa yun sa pinaka magiging dahilan niya kung bakit siya mas lalong mababaliw sa iyo. Sapagkat ka-inspired sa isa pinakapang-akit na babae sa lalaki upang ito'y mas lalong mabaliw sa kanya. Tandaan niyo yan, ka-inspired. Sa mga friend po, maraming salamat mga ka-inspired sa pagtapos ng vlog na ito. Huwag pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, ay subscribe na po mga ka-inspired at click nyo na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching o magpa-advise, pakimessage lang po ako sa aking Facebook ay may profile picture ko. Pakichat lang ako mismo magre-reply sa inyo. Pag-usapan natin yung problema sa pag-ibig in relationship. Maraming maraming salamat mga ka-inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!